Eh sir, libreng sakay sir, pa akit ng Antipolo, pa Teresa. Ah, pwede ko. Ah, tayo. Paakit na rin kasi ako. Ma'am, libreng sakay ma'am, paakit ng Antipolo. Nagbablog po ako ma'am, kasi pauwi na rin ako. Pasan po kayo ma'am? Nanglilibre po ako ng sakay ma'am. Ah, hindi po. Ikaw sir, pasan po kayo sir? Ay, Binangonan, ang layo. Pauwi na lang kasi ako sir, pa Teresa ako. Eh, nanilibre na lang ako ng sakay. Ah, sige sir. Sir, libreng sakay sir, paakit ng Antipolo, pa Teresa. Ah, di sir. Kay sir, libre lang, paakit ng Antipolo, pa Teresa. Ikaw sir, nanilibre ako ng sakay sir, pa Teresa po ako, pa Antipolo.
Shopwise po ako eh.
Sa may Antipolo po?
Opo.
Ah, sige sir, nanglilibre ka, vlogger ako sir, ayan ah. Papasok kayo sir?
Opo.
Ah. Sir, sayang naman, pauwi na rin ako. Doon din naman yung daan ko. Kaya nanilibre na lang ako ng sakay. Kanina pa nag-aantay dito, sir?
Po, kakarating ko lang po.
Ah, kakarating lang. Ano yun, sir? College ka na?
Di po, senior high pa lang po.
Ah, senior high. Tapos, anong oras ang pasok mo niyan?
6:30 po.
Aga pa. Ang aga mo naman, sir. Anong oras pa lang?
Minsan po kasi late ako eh.
Matagal ba mag-ano yan? Sumakay?
Tagal po.
5:15 pa lang. Ay, mahirap dito, sir, no? Mag-commute-commute. Pwede ka nga lang mag-book na lang ng ganito, sir. Kaso, mahal eh. Taga saan ka ba, sir?
Gaano po? Pantok po.
Saan yun?
Binangonan pa po.
Oh, ang layo. Ba't dito ka? Ba't dito ka pa pumapasok? Ang layo ah.
Tapos po lilipat kami sa Antipolo, eh, hindi po natuloy.
Layo. Grabe. Anong oras ka umaalis dun, sir? Sa inyo?
Alas 3 po.
3?
Opo.
Di alas 2, gising ka na.
Opo.
Grabe, ang lala. Layo naman. Tapos, anong oras ang uwi mo niyan?
12. Depende po.
Ah, depende rin. Iba-iba rin siya. Buti may nasasakyan doon, madaling araw.
Meron po. Jeep Tikling. Tapos,
Ah, meron naman. Ah, papahinga mo, sir. <laughs> Eto ba? Ito? Kanan?
opo.
Tangkad mo pala, sir. Ah. Mas matangkad ka pa sa akin, ah.
Sige po, kuya.
Thank you po.